Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Jeff Martinez at nandito na naman tayo para sa isang episode ng Everyday Law. Ngayon pong araw na to, tumawag yung isang kaibigan ko sa akin at ang sabi ay meron daw pong humahatak doon sa kanilang kotse. Ang nangyari po, nakabili sila ng kotse uh, at gumamit ng bank, bank uh, loan para mabayaran ng buo at nagbabayad po silang amortization doon sa bank. Noong nagkaroon po ng pagliban doon sa kanilang pagbabayad, natural po na mag, uh, magpoproseso yung bangko para po mabawi yung kanilang pina, pinahiram na pera. At minsan po dumadaan sila doon sa mga collection agencies na tinatawag, no? So dito po, uh, yung nagtotow daw po ng kanilang sasakyan ay isang isang tao daw po galing sa isang law office. So, nang wala pong court order, walang writ of replevin, tinangay po nila yung kotse at isinakay sa tow truck. Ngayon, uh, pagkasabi po nung kaibigan ko sa akin, sabi ko ipakausap sa akin yung, yung tao na representative daw ng law office para ma- mapaliwanagan ko. Nung nakausap ko, pinaliwanag ko na kung walang court order, hindi nila dapat hatakin yung sasakyan ng pwersahan dahil ito ay mag- magiging isang krimen na pwedeng pumasok doon sa carnapping. Ngayon, uh, nakausap ko yung tao, pinaliwanag ko sa kanya na illegal yung kanilang ginagawa, pero sinabihan ako na magsampa na lang daw ng complaint itong, itong uh, may-ari ng kotse at hatakin nila yung sasakyan. So yung ginawa ko, uh, kinausap ko yung kaibigan ko, yung may-ari ng sasakyan, at sabi ko, tawag ka ng pulis ngayon. Uh, papuntahin mo dyan, sabihin mo kinakarnap yung sasakyan mo. So, so ganun nga nangyari. Uh, tumawag siya ng pulis. Uh, nung rumisponde yung pulis, nung una medyo alanganin pa yung pulis kasi sabi nila normally hindi daw sila nakikialam sa ganyan, no? Pero uh, nung nakausap ko yung pulis, sabi ko, eh sir, uh, walang writ of replevin yan, walang court order, pipwersay nila na tangayin yung sasakyan without the consent of the owner. So yan, carnapping kagad yan. Ngayon, kung nandyan kayo, uh, magsasam- sigurado magsasampa ng kaso yung kaibigan ko, sabi ko, yung kliyente ko. Pag nagsampa kami ng kaso, tapos malaman sa investigasyon na meron palang rumesponding pulis at pinabayaan na matangay yung sasakyan ng walang court order, ano na lang po yung isipin na, ng investigador doon sa inyong partisipasyon?
So siguro medyo natauhan yung, yung rumisponde at ang nangyari is inimbitahan nilang dalawang, inimbitahan yung may-ari ng sasakyan at yung nag-tow ng sasakyan doon sa presinto. Pagdating sa presinto, nag-file ng complaint for uh, carnapping yung may-ari ng kotse at ngayon, ngayong oras na to, ngayong gabi, na-detain na po yung uh, tao daw ng isang law office kasama yung pahinante at driver ng tow truck. So, ipa, iulitin ko lang po. Kung kayo yung malagay sa ganong sitwasyon, wala pong karapatan ang sino mang collection agency o sino mang member ng law office na hatakin yung inyong sasakyan kahit na may utang kayo sa bangko kung walang court order o writ of replevin na maipapakita sa inyo. Sa pagkakataon pong yon, tumawag kayo agad sa pulis at sabihin na ang inyong sasakyan ay kinakarnap para po magtanda itong mga ganitong tao at hindi na po maulit sa iba ang ganitong pangyayari. Maraming salamat po. Sana may natutunan kayo ngayong araw.